Huwag masyadong ano.
Nandiyan ba? Ayun.
Oo, oh, andun, andun. Ayun. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Ganda ng langoy niya, oh. Mm. Op. Op. Oo, oo, oo. Galing. Araw mo na naman ngayon. Galing mo, partner. Ah, pare-parehas nga ang size ngayon, ah.
Hmm. Aray.
Mas malalaki yung nakaraang linggo. Ngayon, ito yata yung mga ma-
Okay lang yan. Aray. Ito ang masakit, matinik.
ayaw nga pala.
Yan.
At saka yung sa likod.
Tsaka yan, yan. Aray!
Yan, eh, oh, ayan na.
Ayan na nga. Aray ko.
Ayan, oh, naka, ano, nakabuka, oh. Aray. Hindi mo, pakita mo. Okay.
Aray, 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 aray.
Mm, ito. Hawakan mo, buntot. Sana, ayan.
Yan, tsaka yung ilalim.
Ayan, yan. Ito, to, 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 to. Yan.
Yan, tsaka yung ilalim. Yan.
Hindi ko nakikita. Mm.
Yan, binaba na niya.